Ayan guys, papunta kami ngayon sa bayaw ko guys. Dadalhin namin yung ibon kasi mahilig din siya sa ibon guys eh. Kaya bibigay ko na sa kanya yung isang mga ibon na yan. Ayan, lalagay na natin ngayon sa tricycle yung ibon guys. Ayan na. Ayan guys, nasa biyahe na tayo ngayon guys. Papunta na tayo dun sa bayaw ko guys. Ayan, na ako yung nagdadrive ng tricycle guys. Ayan na.
Asawa ni
Hi guys, yun, nandito na tayo ngayon sa bayaw ko guys. Ayan na, ibibigay na natin yung ibon sa kanila guys. Ayan. Yung ibon nga pala na yan guys is ano yan, zebra finches siya guys. Ayan. Ayan na guys, tawag na tayo papasok doon sa may ano, bahay ng bayaw ko guys.
Daddy!
Napakaganda ng lagayan niya.
Daddy!
Ayan na guys, sinabi na natin yung ibon ngayon guys. Ayan na, kinuha na ng bayaw ko guys. Ayan na guys, lilipat na natin ngayon yung ibon dun sa kulungan ng bayaw ko guys. Ayan na guys.
Ay, hindi, ayaw na. Sa'yo na lang itong kulungan. Pag ano ka na.
Takot! Takot sila! Takot sila sa ano!
Hindi may lilipat.